So what's up, mga kamovers? Maayong adlaw sa tanan. Shout out sa tanan. So for this video, moadto na kog uma na sad. Mulaag na punta sa tong uma. Tara lang makaagi-agi ta dito. So let's go.
Asa na pud ka adto, kamovers?
Ito na patag uma ani, mga kamovers.
Maayo kay naabot na ka, dugaya nimo oy.
Naabot ra taon.
Kay nakakustom naman si kamovers kana banat na taghagbas dira. Kana bunal jud para dakog agi. Ana tirada da. Sige, bunal, kamovers. Kaya nimo na, laban lang, laban.
So yun nga, mga kamovers, manawag hagbas din, no. Kanila diri ang gihagbasan, mga kamovers. Tamnan ninig mais ni Papa. Puhon-puhon. So kaya man naman ko dire dito na po ko sa babaw. Let's go. So man mga kamovers diri sa babaw kay ako rang giabri punuan ng kakawan kay kapoy man kay sulidon kay di gamay di man maigo ang kakao. So ako lang giabri punuan. Nakaagi-agi na pod ta dire. Oh, dag na sa mga bunga, mga kamovers. Balutonon na pod. So kapoy naman niya, gutom na pod. So muundang na ko. Sa bye-bye.
Kapoy no.
Kapoy lagi pero ox ra kayo. Banat. Sabi kita. Kay manguli na ta. So manguli na ta. Let's go, baktas mo baktas pata, kamovers.
Unsa naman na, kamovers, hinay naman kay na mulakaw. Unsa naman tani?
Tangason naman gud, kamovers. Layo pa. Ah. Pagkay tayo dalaan eh. Pero okay ra. Busy ka kamovers. Tara na, si video ra. Naabot ra jud taon ko sa akong service, mga kamovers. So makauli na ko. So let's go.